Ito, sumama ako sa mga tropa. Nag-service ng sound system sa isang kasalan sa baryo. Ayan, nag-prepare na kami maglagay ng mga speaker. Nag-set up ng mga wire. Ayan, pinapatong na yung mga speaker na malalaki para ihanda. Ito, hapon, pero kinabukasan ang kasal. Inihahanda lang lahat ng kailangan ngayon para in preparation kinabukasan. So ayan yung mga tropa, na-set up na yung mga amplifier, mga mixer. Yan si Angelo. Testing na niya yung ating music kung gagana ba. So, ayan. Banatan mo, Angelo. Sige. So, ayan, okay naman. Ito, napanalunan ng inaanak ko ito. Hindi ay si Angelo ang inaanak ko, yung kapatid niya. Nasa abroad ito, galing Cebu. Produkto ng Cebu ito. Itong sound system na ginagamit namin dito. Ito, arkila. Mura na nga arkila ngayon, six five na lang. Samantalang dati, ang arkila ng mga sound system ang mamahal. Eh ngayon kasi, video okay lang, pwede na eh. Samantalang dati, talaga gusto, ano, ayan, hapon na, nagdidilim na. Kailangan matapos na namin ma-set up lahat ng wiring. Nakapaglagay na rin kami ng isang ilaw doon para kahit papano pag dumilim, makikita pa rin yan. Kain na na. Pinaghanda kami ng may okasyon ng pagkain. Ayan, naghahanda na sila ng mga lamesa. Ilalagyan na ng cover. Ito yung mga tropa. Tagay-tagay na. Ayan, yung dalawang kaibigan nating bakling. At ayan, kinaumagahan, paalis na yung ating bride para sa kasal. Andyan sila, nagpe-prepare na. Kulay blue ang kanilang napili doon sa mga bridesmaids. Ayan. Hindi sila sabay-sabay na umalis. Ewan ko ba bakit ganyan. Andyan, si Uncle Ansisit. Tinatawag nila Ansisit yan kasi maliit. Dati na naming barkada yan. Nakita kami rito. Ayun lang ulit. O, ayan, sumunod na yung iba.
Bale dito, bukid. Pupunta sila sa simbahan. Ito ang setup ng ano namin, sound system. Ayan. Ayan si Angelo. Ano Angelo? Ayos. Ayos daw. Ayun, yung mga iba pa. Si Buling at si Jan Prats. So, ayan na sila. Ganito ang tema ng ano namin dito sa baryo. Ayan yung tropa. Ayan, parating na yung galing sa simbahan, yung kinasal. Ito, sa puntong ito, dito palang magpe-prepare na pagkain dyan sa lamesa. Kasi nakaugalian na dito na sakalang kakain ng mga tao kapag ka dumating na yung ikinasal. Hindi pa magpapakain pag wala pa sila. Yan ang kaugalian dito sa aming baryo. Pero syempre kami, kumain na kami. Kasi kami yung nag-service eh. <laughs> Kailangan namang gutom kami. Ayan na sila. Yung mga, oh, hindi na naman sabay-sabay. Sunod-sunod na naman. Ayan sila. Ganito lang kasimple dito sa amin sa baryo. Taniman ng tabako ngayon, kaya maliliit pa yung mga tabako. Itong isang bukid na ito, sinadyang hindi tamnan para pagganapan ng sayawan at saka nung kainan. Ayan, busy na sila, naghahanda na ng mga pagkain. Diyan na yung mga bridesmaid.
With the new Axe Fine Fragrance Collection.
Ito kamag-anak ko yung kinasal. Ayun, mga pagkain, dinadala na dun sa lamesa para maihanda.
Kakaiba po yung story. Ngayon lang po ako nakanood ng ganyan.
Matagal naman hindi ako nakasama dito. Ayun, si Groom, bakit tumakbo? Ano hinahanap ni Groom? Matakbo si Groom.
Napasarap ang kain, baka magka-heartburn and indigestion.
Ito, first time ko lang mag voice over. Titingnan ko kung anong resulta, kung maganda o hindi.
Protective wrap for fast and long-lasting relief. Get triple power relief with Gaviscon.
O, ito na. Na-set up na yung lamesa. Tatawagin na yung mga, na yung bride at groom, sa mga sponsor, para umpisan ng kainan. Ayan na sila. Tatawag na si M C.
Ito sa puntong ito naman, andun na yung bride at groom, mga ninong at ninang, nakahanda na sa kani-kanilang mga lamesa. Ayan naman ang tropa, tagay-tagay. Oh, ayan sila. Ayan mga brides, bridesmaids. Ayan, sa puntong ito, nagre-ready na yung mga soft drinks. Yung mga bridesmaids, gutom na. Pati natawag. Mainit na. Panoorin natin dito kung paano yung setup na ginagawa dito sa mga kasalan dito sa baryo. Ganito ang kaugalian namin dito.
Eh, sige po, sige po.
So, ayan, tunghayan natin.
Inaanyayahan ko po ang lahat na yumuko makiisa sa panalangin, pangungunahan ni Lola Maria Rolioda. Please stand po.
Tayo po tayong lahat para sa panalangin.
Paging Lola Maria Rolioda.
Ayun, si Angelo, ating operator. Ayan, magdadasal na.
Tingnan natin ang mga kulay na naiwan
Nagan ti Ama, iti Anak, Espiritu Santo. Amen. Apo Diyos, agyaman kami daytoy nga okasyon, ket sapay kuma panangkalun-at kami napalapala.
So ayan, panoorin natin hanggang dulo. Kung makopyright man tayo dito, bahala na.
Bendisyonan mo dagiti dua nga barbaro nga kasal nga ni John John ken ni Abigail.
Okay.
Ket sapay kuma Apo, ti daytoy nga gimong ket nakaradkad tay amin ket bendisyonan na Apo daytoy nga grasya nga intay lak-amen ita nga aldaw ket babaen ken ni Apo Jesus nga Apo tayo. Amen. Nagan ti Ama, ken Anak, Espiritu Santo. Amen.
Thank you po, Lola.
Okay, ngayon pwede na po natin simulan ang kumain, mga ninong and ninang.
At ito ngayon, sa puntong ito, tinatawag na yung mga sponsor, mga ninong at ninang para kakain na. At sa puntong ito, papakakainin na rin yung mga outsider, yung mga bisita, bukod sa ating mga ninong at ninang. Ayan, pipila na rin yung mga bata, matanda, lahat na. Ito, halo-halo na, rumble na sa kainan.
Bisita po na wala pong upuan, umupo muna dito sa loob ng reception.
Merry Christmas, Bagis Rosa. At dito, ihahagis na yung bouquet. Sasaluhin ng mga bridesmaid. Ang kasabihan dito, kung sino yung makakasalo, siya yung susunod na ikakasal.
One.
Naniniwala ba kayo dito?
Two. Girls, pay attention. Two. Three. Wow.
Si Single, si Paula. Okay, ready? One, two, three! Catch! Oh, single.
Nice.
At eto na. Maagang sayawan na. Umpisa na.